So guys, pahinga na muna tayo sa paggagamba. So yung gagamba natin tatlo doon sa labas, pakakawala natin sila ngayon. So wait lang. Sigareta. So yun yung pahamugan natin, yun yung 15 holes na pahamugan. So pakakawalan natin yung tatlong gagamba doon. So pakikita ko sa inyo yung gagambang pakakawala natin. So next season na tayo maglalaro guys. So ito yung pakakawalan natin guys. Yun. So ayan siya guys. May isang buwan na siguro to dito sa kulungan. So pakakawalan na. Dito na natin ito pakakawalan sa saging. Ayan, dyan natin siya pakakawalan. So mapuno naman dito guys. Ito yung isang G natin guys, pakakawalan din natin to. Hey! So ito yung isa guys, pakakawalan din natin yan. Mga TM size lang naman to. So next season na tayo maglalaro. Next season. So saan natin siya pakakawalan? So doon na lang natin siya pakakawalan guys. Doon. Ayan, madamo dyan. So agis na lang natin siya dyan. Wow, chug. So inagis na natin doon guys. Kunin pa natin yung iba. May isa pa dito. So next season na tayo maglalaro. Siyempre may buhay din naman tong mga gagamba. May karapatan din silang mabuhay. Two times winner yan. Pakakawalan na rin natin to. Ayan. Dito natin siya pakakawalan. Sa papaya. Ayan, dyan siya. Lumaki pa. So yun lang guys. So palipas muna tayo ng season. Next season na tayo maglalaro ulit ng gagamba kasi busy din tayo ngayon. So yun lang. Subaybayan nyo pa rin ako guys kahit hindi na ako nagagagamba. Yun lang. Salamat. Peace.